Today, I find hope because our national leadership has set the direction in the fight against criminality. Nang nangruna apo dato problema tayo hindi droga. I don't know if I'll be happy this day. Of course, I am happy to nag surrender. But I'm also, I also have mixed feelings. Ta you know, our problem really is a big problem. The drug problem is a cancer in society. But there is hope. And this is the first step. Tato yapo pa nag yo nga kusang loob. Isu apo iti first step tayo tap no masolbar tayo amin nga problema. Namnamaan yo apo ti provincial government yo kende municipal and city governments at adadito ay apo kakadwa dagiti mayors yo ada kami apo nga tumulong iti daytoy nga problema i have directed our provincial social welfare development officer to come up with a program livelihood program among others na matulungan kayo amin ng antes kayo apo nga matulungan Ta kami nitoy, Your mayors, ta kami apo ti provincial government, antes kayo nga matulungan, masapol, natulungan nyo nga muna ti Bagbagiyo. Mabali na po. Yeah. And like I said, this is the first step ti iayo tatang iso apo ti mangi panagnag nga kayat yung atulungan iti bagbagiyo. Ngayon, pangaasi apo, to borrow the words of my father Manuling, sa nga padasan nga yalis ti alipos posmi. Taam mo mi apo, no aglindino ko tayo laan, no seryoso tayo. Ngayon, no seryoso kayo apo, seryoso kami met, na tumulong kada kayo. Hanlaan nga da kami nga leaders yun, dito'y probinsya, Iti munisipyo yo, kundi City of San Fernando. adu apo, timayat nga tumulong kada kayo, isungag tin tinulong tayo, tapno na pintas, apo, iti masangwanan tayo.